Agad nagtungo si Ate Lakam magsasampa ng reklamo. Grabe ang itinamo ni Chinita Princess. To the rescue na ang ate, maging siya ay hindi papalagpasin ang ganoong pag-uugali. Hindi nangingialam o nakikisawsaw tulad ng mga angkan na Barretto. Panay ang pag-iingay sa social media o publiko. Good choice na hindi nagsalita ang kampo ng mga Chiu family. Idaan na lang sa legal para matapos at hindi mag-ingay ang mga Barretto. Tiyak matatakot na yan. Hilig sa iskandalo, kilala nyo ang mga Chinese. Hindi umuurong at mayayaman ang mga iyan. Sa tagal na ni Kim Chiu sa showbiz, maraming pera. Good luck na lang, Julia Barretto. Ayon pa sa isang komento. Magkampihan kayo ni Julia. Magsama kayo, Gerald Anderson. Ipakita ang yabang ninyo. Kayo ang nagsimula na ulit-ulitin ang pangalan nila sa publiko para umingay. Nagtagumpay nga, pero irereklamo dahil sa ginagawa niyo kay Kimmy. Good luck sa career ninyong dalawa. Ayon pa sa ibinahaging komento. Ang tagal niyo kasi, Julia, sa kagustuhan na umingay ang teleserye ni Gerald, napasobra kayo sa pag-iingay, na alarma ang pamilya ni Kimmy. Mabait kung sa mabait, pero kapag binangga nyo, sorry na lang talaga. Kami rin ang nakapalibot sa kanila na sobrang naniniwala walang issue negatibo. Ilan lang yan sa mga comments ng mga supporters. Anong say nyo rito? Mainit-init pa.